Pala sa bagong city kung saan yung bago kong work. Di ko akalain na meron palang malapit na Catholic Church. At tuwing Sabado nga ay merong mass, kaya tara guys, samahan niyo ako magsimba.
Who shut within doors the sea, and it burst forth from the womb.
Na-late na nga ako, dito na nag-start na sila nung dumating.
When I made the clouds its garment, and thick darkness its swaddling bands.
Late na din kasi dumating yung anak ng alaga ko para papalit sa akin magbantay sa nanay niya. Kaya yung inday nagmamadaling naglalakad papuntang simbahan.
When I set limits of it, and fastened the bar of its door, and said,
Eh maswerte nga lang at di kalayuan yung simbahan dito sa work ko kaya mabilis lang akong nakarating. Ako'y nagpapasalamat talaga dahil yung aking prayer is answer po kasi pinapanalangin ko talaga na bigyan ako ng alaga na mabait at pamilya. At maswerte din ako kasi pinapalabas ako ng mga anak ng alaga ko kapag pumupunta sila dito. Hindi naman araw-araw pero masaya na ako kasi maaluwan ako sa oras kahit papano. At hindi ako sakal sa kanila kagaya ngayon, naisip ko magsimba. Pinapayagan ako. If meron din akong lakad, basta free time sila, pinapayagan din ako. Malaking bagay na ito sa akin, sana hindi sila magbago. At salamat din sa inyong lahat sa patuloy ng pagtangkilik ng aking vlog. Happy blessed weekend po sa atin.